Ito mga idol, pag na-check nyo ng lahat, yung kuryente malakas at saka yung yung compression, maganda yung compression, meron namang gasolina. Ayan mga idol. Dito ka na magbukas mga idol, oh. Baka dito, ito, ganito yung diferensya niya rin mga idol, oh. Tingnan nyo. Ayan mga idol, oh. Yung fire niya mga idol, yung fire niya ay, ang timing dito mga idol ay dito mga idol, oh, malayo, malayo sa dito mga idol. Kaya bubuksan ko ito mga idol dahil baka yung cone niya yung nabasag mga idol. Ayan, titingnan ko mga idol. Tingnan ko muna, bubuksan ko mga idol. Ayan talaga idol, yung cone niya talaga nabasag. Ayan mga idol, oh. Yung cone niya na, naputol mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Kasi yung nut niya mga idol, yung nut niya ay maluwang. Ayan mga idol. Yon ang problema niya.